Pamilyar ba kayo sa kwento ni La Llorona? Ang babaeng umiiyak sa ilog?
Bago natin ipagpatuloy ang kwento, mag-like at subscribe.
Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo malapit sa ilog, may isang napakagandang dalaga na nagngangalang Maria. Kilala siya sa buong bayan bilang pinakamaganda at kahit ang mga mayayamang ginoo ay humahanga sa kanya. Ngunit sa kabila ng maraming nagtatangkang manligaw, isang binatang may dugong Kastila ang nakaakit sa kanyang puso. Nagpakasal sila at nagkaroon ng dalawang anak. Sa simula'y masaya at masagana ang kanilang pamilya. Ngunit makalipas ang ilang taon, nagsawa ang lalaki. Mas madalas na siyang wala sa kanilang bahay at balitang may ibang babae na siyang kinakasama. Isang mayaman at mataas ang antas sa lipunan. Si Maria ay binalot ng galit, inggit at matinding dalamhati. Ang puso niya ay hindi na mapakali hanggang isang gabi, sa gitna ng kanyang pagkabaliw at panlulumo, isinama niya ang kanyang dalawang anak sa tabi ng ilog. Doon, habang patuloy siyang umiiyak, bigla niyang isinubsob ang mga bata sa tubig. Pilit silang sumisigaw at lumalaban, ngunit sa huli, nalunod sila. Pagkatapos ng kanyang ginawa, tila natauhan si Maria. Niyakap niya ang malamig na bangkay ng kanyang mga anak at nagsisigaw ng, "Mga anak ko! Ibalik niyo sa akin ang mga anak ko!" Ngunit, huli na ang lahat. Sa sobrang pighati, naglakad siya sa ilog hanggang siya'y nalunod din. Kinabukasan, natagpuan ng mga taga-baryo ang katawan ni Maria. Ang pari ng simbahan ay tumangging ilibing siya sa banal na lupa dahil itinuturing siyang makasalanan. Isang ina na pumatay sa sarili niyang anak. Ngunit matapos ang kanyang libing, sa gilid ng ilog, nagsimulang lumaganap ang kakaibang mga kwento. Tuwing hating gabi, may naririnig na malungkot na iyak mula sa ilog, ang tinig ng isang babaeng naghahanap. "Ay, mis hijos, o mga anak ko." Sabi ng mga nakakakita, may babaeng nakaputing damit, mahaba ang buhok at nakalugay na naglalakad sa tabi ng ilog.